Good morning, good morning, good morning mga paps. Nandito tayo ngayon sa Samay Sabarti. Nag-drop off tayo dito ng pasahero galing Commonwealth. Lumabas tayo alas sais. Anong oras na ngayon? Alas siyete, nakakadalawang booking na tayo. So ngayon, tambay tayo dito sa may seven eleven. Ah, waiting tayo for booking na pangatlo. So ayan o na ang aking, ayan. Nakakadalawang booking pa lang yan, two hundred sixty-eight, dalawang booking, ayan o. So booking, alas siyete, nandito tayo sa Barte. Ayan o, McDonald's, ay, may Iglesia. Nandito tayo, antay tayo na booking. Ah, may kasama ko ditong dalawang rider, dalawang Joyride, saka isang Move It, nasa bandang kanan ko. Ah, waiting, waiting tayo ng booking, wala pang pumapasok na booking. Nasa may seven eleven tayo, ayan o, seven eleven. Ayan o. Ayan. Ah, uniform naman nila ay gray. Pero Move It din yan. Ayan. Waiting, ayan. Waiting tayo ng booking, pangatlong booking. Ayan, Paps, may nakuha tayong booking. Ah, pangatlong booking, one seventy-six. Ano, Novaliches, Quezon City. Drop off niya ay Malabon City. So ayan, Paps. Kunin na natin to, pick up. Ayan. Kunin muna natin. Sa mga oras na Paps ay nasa S M tayo. <clears throat> S M Fairview tayo, S M Fairview. Ayan o. S M Fairview tayo, ah, naka apat na booking na tayo. Apat na booking, alas otso. Mukhang tahimik dito. Pero S M Fairview, mukhang tahimik. Mukhang malabo makabooking tayo dito ah.